Iminungkahi ni Senate Committee on Agriculture and Food Chairperson Senadora Cynthia Villar na dapat direkta na ang mga magsasaka sa merkado o pamilihan sa halip na may mga traders pa na namamagitan. Ito aniya yung nakikitang solusyon ni Villar sa patuloy na pagtaas ng presyo ng sibuyas sa mga pamilihan. Sa isinagawang ambush interview kay Villar, ipinaliwanag ng mambabatas kung bakit tumataas ang presyo ng sibuyas dahil nga sa kartel kung saan ang mga traders ay binabarat ang sibuyas sa mga magsasaka at ibinebenta ng mahal sa mga pamilihan. Lumalabas aniya na ang mga traders ang may complete control sa supply ng sibuyas sa bansa at nakakapagdikta ng artificial demand para tumaas ang presyo sa merkado. Lumabas sa pagdinig ng Senado na base sa tala ng Philippine Statistic Administration o P S A ay walang shortage ng sibuyas sa bansa at hindi ma-justify ng Department of Agriculture kung may shortage ba talaga ng sibuyas. Dahil dito, iminungkahi ni Villar na maaaring solusyon sa nararanasang krisis sa sibuyas o pagtataas nga ng presyo nito ay dapat direkta na ang mga magsasaka sa mga pamilihan sa halip na dumaan pa sa mga traders na siyang nagdidikta ngayon sa sobrang mahal ng presyo ng sibuyas sa mga pamilihan. Hindi naman maiwasan na masermonan ni Villar ang ilang opisyal ng gobyerno sa pagdinig dahil nga sa patuloy na pamamayagpag ng kartel sa onion at meat products sa bansa.
Meron tayong figures on the supply and demand. Tapos wala namang ganun shortage. Eh bakit nyo gaganyanin? O, hindi, ba't hindi nyo aralan yung figures?
Madam Chair,
Kasi ako, binabasa ko lang yung figures. I have no pre preconditioned mind about this. Binasa ko lang yung figure, nagulat ako na nag import sila ng meron naman supply. Binasa nyo ba yon?
Madam Chair, yes, the, there was a study. In fact, as I mentioned, this was a petition.
Binasa nyo yun? There's no reason why ibababa nyo ang tariff, eh may enough supply.
Uh, so, Madam Chair,
Konting-konti lang ang kulang, if ever. Eh bakit nyo ibababa ang tariff? O, tapos, ang nangyayari, binababa nyo tariff, hindi rin nag, hindi rin bumababa ang presyo.
uh, if I may.
That means kinokontrol ng cartel. Hindi nyo ba alam yung cartel? They're very powerful in the Philippines.
Ako, si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.